Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay? Yung sobra siyang mababaliw sa pagmamahal sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, ay ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay. Kaya gawin mo itong napakasimpleng ritual na ibabahagi ko sa inyo at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay napakasimple lamang po. Tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya araw-araw ng 3 beses sa kahit na anong oras na gusto mo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At gawin itong ritual araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo, isang beses sa isang araw gawin ang ritual na ito. At kung gusto mo, pwede ka pa gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At paniguradong kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Basta magtiwala lang at hilingin ito ng buong puso. At dapat alam nyo talaga ang tunay na pangalan ng target. Nang sa ganun, mapadali po ang talab nito. At kahit ano paman ang gawin nyo na ritual ay mas mainam na alam nyo talaga ang tunay na pangalan at apelyido ng taong gusto nyong gawan ng ritual. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.